My kitty, la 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 Ako na auntie yan, Malaki auntie yan, o buntis Ayan o Hello, good morning My kitty, la Good morning Good morning Mia Good morning. <coughs> Siyoring. Good morning. Hello. Good morning, kabang. Kabang na maldita. Ayan. Inaaway niya yung mga kasamahan niya dito. Pareho silang mga buntis. O, oh, laki ang tiyan, o. Oh. O, oh, laki ang tiyan, o. Oh. Buntis. Ayun ding isa, buntis. Dako tiyan, o. Oh. <coughs> ito lalaki yan napulot <coughs> ko yan lalaki ito seen... buntis <coughs> din o oh, whitey papakita na to chan be be upo na upo ka dali pakita na to chan mo yung hmm. hmm, isa o naglalaro <coughs> hello <coughs> thank you for watching